Wagi ng gintong medalya ang Philippine Team downhill skateboarder na si Rydel Grace Abarico matapos niyang makuha ang unang pwesto sa Women's Open Finals ng Thailand Tropical Downhill Race 2023 na ginanap sa Thailand. Ang detalye sa report ni Daryl Oclares ng PTV Sports. Rise and Shine, Daryl.
Nakasungkit ng ginto ang Philippine downhill skateboarder na si Rydel Grace Abarico ng pangunahan ang Women's Open Finals ng Thailand Tropical Downhill Race 2023 na ginanap nitong weekend sa Khao Eto, Prachinburi District sa Thailand. Sa loob ng 1 minute at 40.218 seconds, tinapos ng 21-year-old na tubong Alegria, Surigao del Norte ang championship race para maibulsa ang kanyang pinakaunang international gold medal. Sa panayam ng PTV Sports sa world number 5 at 2019 Southeast Asian Games bronze medalist na si Abarico, anya proud siya sa naging matagumpay niyang kampanya sa Thailand.
Sobrang saya po and proud of myself kasi parang nagbunga yung pinaghirapan ko. Tsaka proud din po na nakamit ko yung gold para sa Pilipinas.
Matatandaan, ito lamang Oktubre, nagtamo si Abarico ng isang injury dahilan para sumailalim siya sa isang minor surgery at pansamantalang hindi makapaglaro. Kaya malaki ang pasasalamat ni Abarico na nagawa pa rin niyang makakuha ng medalya sa naturang kompetisyon.
Natakot nga din po ako eh kasi I got injured and went through surgery last month. So, kaya natakot ako noon baka di ako makasali dito. Kinakabahan ako kasi dito pa lang ako nakapag-skate ulit since nung na-injury ako. Kaya sobrang saya ko din na na-manage ko pa din at napanalo ko pa yung <laughs> gold.
Samantala, nagtapos naman sa ikaapat na pwesto ang isa pang national team downhill racer na si David Sebastian Chanco sa Men's Open. Daryl Oclares para sa Bayan.